Ang 12 mga masaswerteng pagkain na ating sasalubungin sa Chinese New Year, Year of the Snake 2025. Ano-ano nga ba ang mga ito? May mga masaswerteng pagkain na inihahain ang mga lahing Tsino tuwing sasapit ang Chinese New Year. Mayroong 16 na araw na pag-celebrate ng Chinese New Year para sa kanila. At ang mga pagkain na ito ay mga iba't ibang simbolo na ito ay nakakapagbigay ng swerte sa kanila. Ang mga masuswerteng pagkain na ito ay may iba't ibang kahulugan base sa pagbigkas, base sa anyo, at base ito kung papaano nila ihain at papaano nila ito i-prepare at papaano nila ito kainin. Ito ay may iba't ibang mga ibig sabihin. Ang mga kadalasang pagkain na maswerte na kadalasang inihahain sa Chinese New Year ay tulad ng dumplings, ang mga isda na ito ay sinasabing napakaswerte at main dish para sa kanila, ang niangao o ang Chinese New Year cake, at ang spring rolls o sa atin ay tinatawag natin na lumpia. Okay guys, hindi ko na patatagalin ang aking intro at inabot na ito ng isang minuto. Narito ang mga 12 masuswerteng pagkain sa year 2025 Year of the Snake sa Chinese New Year. Number 1, ang isda o ang tinatawag nilang yuyo sa Chinese. Ang pagkaing isda o paghahain ng isda na kadalasan ay steamed fish para sa mga Chinese. May ibig sabihin ito na napakaswerte para sa kanila. Ang isda ay isa ring main dish para sa mga Chinese. May ibig sabihin ito na may pasobra. Ibig sabihin, sa buong taon magkakaroon sila ng sobra pa sa kanilang inipon. Like for example, ang kanilang pera ay hindi nauubusan dahil ito ay sumobra. Ibig sabihin, sa susunod na taon, mayroon silang maiipon at mas marami silang maiipong pera sa susunod na mga taon. At mayroon silang kasabihan na ang pagkain ng isda dapat itong panghuling kainin sa mga inihaing pagkain. At isa pang kasabihan sa pagkain ng isda, dapat itong hindi nila kinakain ang buntot at parte na ulo ng isda. So alam niyo ba ang sagot kung bakit? Mag-comment po kayo sa comment section sa ibaba kung bakit hindi nila kakainin ang buntot at ulo ng isda. At ang pangalawang maswerteng pagkain na dapat ninyong ihain sa Chinese New Year 2025 Year of the Snake ay ang dumplings. Maswerte ito sapagkat ito ay mayroong shape na parang silver ingots. Isa ang dumpling sa pinakatradisyonal na pagkain ng mga Chinese sa Chinese New Year. At dahil dyan, may ibig sabihin or para sa kanila, ang pagkain ng maraming dumpling sa Chinese New Year ay mas maswerte ito. The more you eat dumplings, the more you are lucky. Kaya naman nung nalaman ko ito, ngayon ko lang na-realize na tuwing pupunta dito si Popo o si Lola, yung nanay ng aking amo, ang dami-dami niyang dinarating na dumplings na ginagawa at pinakakain sa amin. So umaabot pa ito ng isang linggo. Ganun pala yun, Lola. So alam ko na.
At ang pangatlong maswerte na pagkain sa Chinese New Year ay whole chicken. At kadalasan, inihahanda ng mga Chinese ang whole chicken kasali ang paa at ulo. Bakit kaya? Mayroon itong swerte na dinadala. Ang paghahanda ng whole chicken ay may kasabihan at ibig sabihin nito na maswerte at maunlad o may prosperity. Ang whole chicken din ay sumisimbolo para sa kanila ng unity o pagkakaisa at buong pamilya. At kadalasan, ang whole chicken ay unang isiniserve sa mga ancestors o mga nakakatanda sa pamilya kagaya ng mga lola at lolo dahil ito ay magbibigay ng blessing sa buong pamilya at proteksyon. At kadalasang luto ng whole chicken ay braised o kaya naman ito ay may sabaw or pinakuluan, pwede ring roasted. At kadalasan mayroon lamang siyang simpleng ingredients katulad ng luya at toyo. Okay guys, mayroon na naman akong simpleng tanong. Bakit kaya isinaserve ang whole chicken at hindi ito pinuputol-putol kasama ang paa at ulo kapag ito ay isinaserve sa Chinese New Year? O, alam niyo na ba ang sagot? I-comment sa akin sa comment section sa ibaba. At pang-apat na maswerteng pagkain na maaari mong ihanda sa Chinese New Year ay ang tinatawag nilang Chinese New Year cake. Ito ay ang glutinous rice at mayroon itong main ingredients na malagkit na kanin, asukal, lotus leaves, at Chinese dates. Ang pagkain ng glutinous rice ay may ibig sabihin para sa kanila. Ito ay nagbibigay ng magandang swerte sa pag-aaral, promosyon, o pag-promote sa trabaho, o nagbibigay ng swerte sa business kung ikaw ay may nagsisimula pa lamang na negosyo. Ang panglima naman na maswerteng pagkain na maaari niyong ihain sa Chinese New Year taong 2025 Year of the Snake ay ang spring rolls na tinatawag sa atin na lumpia o kaya naman ay lumpiang Shanghai. Ang spring roll ay kabilang sa Cantonese Chinese dim sum. May kasabihan ang spring roll para sa mga Intsik. Ito ay tinatawag nilang tone of gold dahil ito ay nagmumukhang ginto kapag ito ay naprito sa mantika. Ang spring roll ay binalot na karne o mga gulay sa binalot na dough wrappers. At sumisimbolo ito ng wish and prosperity. Ang pang-anim na maswerteng pagkain ay ang sweet rice balls. Ito ay sumisimbolo para sa kanila ng family togetherness o unity. Bakit tinawag at may simbolong family togetherness? Dahil ito ay malagkit at matamis. Ang sweet rice balls ay kadalasan ding inihahanda sa mga lantern festivals. At may kasabihan sa Chinese New Year na ang paghahanda ng sweet rice balls, lalong magiging buo ang pamilya. Mayroon itong hugis ng mga bilog at sa Ingles sinasabi nilang group group, round round, and being togetherness.
Ang pangpitong maswerteng pagkain sa Chinese New Year, hulaan nyo. Ito ay ang longevity noodles o pansit para sa atin sa Pilipinas. May kasabihan sa mga Intsik na ang paghahanda ng longevity noodles ay hindi nila ito pinuputol sapagkat magdadala ito ng mas mahabang buhay at sumisimbolo ito ng wish and good luck at mahabang buhay. Ang pangwalong maswerteng pagkain sa Chinese New Year 2025 ay ang Lion's Head Meatballs. O ito yung tinatawag na pork meatballs. Tinawag itong Lion's Head Meatballs dahil may hugis ito na parang lion, na ang leon para sa kanila ay sumisimbolo ng lakas o strength. At maswerte rin ito dahil mayroon itong hugis na bilog na sumisimbolo at nagbibigay ng unity sa pamilya o bound togetherness. Ang Lion's Head Meatballs ay ginawa sa pork meat o baboy na karne at ito ay binilog at ito ay in-steam at isasawsaw ito sa sticky sauce or matamis na sausawan. Ang Lion's Head Meatballs ay popular sa bansang Shanghai. Ang pangsyam na maswerteng pagkain sa Chinese New Year ay ang sweet pork belly with taro. Sa atin naman, naghahanda tayo ng lechon dahil ito ay maswerte. Ang paghahanda ng baboy ay sumisimbolo ito ng wealth, abundance, and prosperity. Sa Chinese, kadalasang luto na ginagawa nila o niluluto nila ay steam. Ito ay may sausawan or sauce na minatamis. Sa atin naman, masarap sa atin ang lechon at kadalasan kapag hindi natin nauubos ang handa nating lechon, ginagawa natin itong lechon paksiw at hinahaluan natin ng sarsa ng Mang Tomas. Ang paghahanda ng baboy ay kumakatawan para sa mga Intsik ng pagiging isang mayaman. Nagpapahayag din ito ng isang hiling ng isang maunlad na bagong taon. Ang maswerteng pagkain na pang-sampo sa Chinese New Year na pwede niyong maihain ngayong taong 2025 ay ang shrimp o ang hipon. Siya nga pala guys, napakamahal ng hipon dito sa Hong Kong. At ang shrimp ay nangangahulugan ito na happiness o may kasiyahan sa pamilya. At mayroon din itong kasing kahulugan sa Chinese ang salitang ha. At ang ibig sabihin nito ay kasiyahan or laughter. Kaya naman, paghahanda ng hipon ay nagdadala ito ng kasiyahan sa buong pamilya. Ang panglabing isang maswerteng pagkain para sa mga Chinese na pwedeng ihain sa susunod na taon, year 2025, Year of the Snake, ay hindi nawawala sa kanila ang mga gulay. Naghahain sila ng gulay at ito ay nangangahulugan at sumisimbolo para sa kanila ng spring, wealth, and prosperity. Sumisimbolo rin ang gulay bilang isang pagpapanibago, enerhiya at pagprogreso sa buhay.
Well, hindi lang basta-basta gulay, ngunit may mga iba't ibang gulay na nagbibigay ng ibig sabihin at swerte. Ito ay ang mga gulay na number 1, lettuce. Sa Chinese at Cantonese, masasabing maswerte ang gulay na lettuce dahil ito raw ay nagbibigay ng isang masagana. Ang pangalawang maswerteng gulay ay ang baby bok choy. Ito ay yung gulay na parang pechay para sa atin sa Pilipinas. At sumisimbolo sa kanila ito ng isang maswerte, good fortune at masagana o wealth. At ito ay magdadala ng swerte sa susunod na mga hinaharap. At ang pangatlong gulay ay ang gulay na Chinese broccoli. Sa Cantonese, tinawag nila itong gailan or jelan sa Mandarin. Ito ay maswerteng gulay dahil ito ay sumisimbolo ng pagkakaisa or unity. Kung mapapansin mo ang gulay na broccoli, ito ay dikit-dikit at humuhugis ito ng pahaba at pabilog. At ang panglabindalawang maswerteng pagkain ay ang mga prutas na tangerines tulad ng oranges, pomelos. Kadalasan nakikita natin ito sa mga Chinese New Year na dinidisplay. Makikita natin ang mga kiat-kiat, makakakita tayo ng mga nagagandahan at nag-uumpukang mga puno ng tangerines na talaga namang katakam-takam tingnan, na parang gusto mo pang pitasin, di ba? Kung makikita ninyo ang Chinese ay napaka bongga kung sila ay mag-celebrate at maghanda ng mga prutas. Lahat halos sa kapiligiran makakakita ka ng mga oranges o mga kiat-kiat tree na dinidisplay sa mga malls at mga establishments o kaya naman sa mga daan. Ang mga oranges ay bilog na nangangahulugan ito ng fullness at pagsasama-sama. At ito ay pinaniniwalang nagbibigay ng swerte or good fortune at ay sa kanilang pronunciation and writings. Sa Chinese, ang orange or tangerine ay tinatawag na cheng. Ito ay may tunog na katulad ng Chinese na nangangahulugang success o pag-unlad. May isa pang salita na nangangahulugan din at parehas na nagbibigay ng swerte, ang salitang Ju o Ju sa Chinese. At katulad din sa kasabihan sa pagkain ng dumplings, ang mga pomelo o tangerines or oranges, the more you eat oranges, the more you are lucky. Okay guys, so yun po yung mga naibahagi kong mga swerteng pagkain na maaaring ihain sa Chinese New Year 2025, Year of the Snake po ulit ang susunod na Zodiac, Chinese Zodiac. Sana ay natuwa kayo sa aking content at may natutunan kayo. Tandaan, ang mga maswerteng pagkain na yan ay nakadepende sa inyong pagtsatsaga. Tulad nating mga Pilipino at ibang-ibang kultura sa buong mundo ay may kanya-kanya po tayong paniniwala. Depende po sa inyo kung paniniwalaan ninyo ito ay sinasabing magkakatotoo.
Magiging maswerte tayo syempre kung sasabayan natin ng pagtsatsaga, pagsisikap, at syempre, hindi tayo tatamad-tamad. Okay guys, so sa susunod na taon, Year of the Snake, ang maswerteng kulay ay pink, green, blue, at yellow. At ang maswerteng numero ay 2, 8, and 9. At para sa mga Year of the Snake, ang love compatibility or ang magandang partner para sa inyong love life ay Zodiac, Chinese Zodiac, Ox, at Rooster. Okay guys, sana po ay naibigan ninyo ang aking content at ang content ko nga po palang ito ay nahango sa isang astrologer na isinatagalog ko para lalo ninyong maintindihan. Ito ay nasa English, nasa comment po at link sa description sa ibaba ang buong detalye ng content na ito sa English. Okay, hanggang dito na lang. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment kayo sa aking comment section at magtanong kayo kung may mga katanungan kayo and subscribe na rin kayo sa aking channel para updated kayo sa susunod kong mga upload. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong. Bye!